Excited ako dito, Tito Boy.
Ito na!
Ako din. Ako din. Sanya, Bulacan girl, Manila girl.
Bulacan girl.
Sweet, spicy.
Spicy.
Pulang araw, pulang lipstick.
Pulang araw.
Guwapo, mayaman.
Ayun lang. <laughs> Mayaman!
Tisoy, mestizo.
Tisoy.
Di ba pare? <laughs> Good boy, naughty boy.
Naughty boy! <laughs>
<laughs> Naghahanap, naghihintay.
Naghihintay?
Oo, hindi. Dumami ang kamag-anak ngayon.
Oo.
Oo o hindi. Naka-experience na ng first kiss.
Oo!
<laughs> Oo o hindi. May binasted na pinagsisihan.
Oh, hindi?
<laughs> Oo, hindi. May muntik nang maging boyfriend.
Oo.
<laughs> Oo o hindi. Ready nang magka-boyfriend.
Oo!
<laughs> Lights on or lights off?
Lights on? <laughs>
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Anytime?
Kulay ng love life mo ngayon, pula, bughaw, o dilaw?
Pula.
Ah. At habang pinag-uusapan po natin ang pula, puntahan natin ang pulang araw. You had that love scene with Alden. Gaano ka-hot yun?
Parang sobrang hot. <laughs> Hindi kasi Tito Boy, ano yon eh. Sa totoo po niyan, dalawang beses po namin ginawa yon, Tito Boy, yung eksena na yon.
Okay.
And yun yung first namin na ganun yung scene. Tapos Tito Boy, yung una kasi nun, yung original, <laughs> nakadamit kami, Tito Boy.
O nung una?
Nung una.
Okay.
Tapos parang sinabi nila, since nga po sa Netflix ito lalabas naman, kumuha sila ng talagang yung topless. Topless kami. Pero may cover naman po kami. Because nag-go si Alden, go din naman po ako that time. So, nung time na yun,
Nakanganga daw ako. Oh.
<laughs> pero, hiyang-hiya talaga ako nun kay Alden.
<laughs> Okay.
Kaya ang ginawa ko nung time na yon, sabi ko sa kanya, may shinare ako before na tinanong ko siya kung meron na ba siyang mga ganitong eksenang nagawa for us na maging comfortable sa isa't isa.
Yes.
Kasi medyo nakakakaba talaga yung, ang lamig talaga, hanggang ngayon nilalamig yung kamay ko, Tito Boy. Ganon siya ka-intense. Pero in fairness to Alden, iningatan niya rin naman ako.
Ano ang sinasabi sa iyo ni Richard, ni Alden? Before, <laughs> hindi, before and after the scene.
Okay naman siya. Kung tinatanong niya rin naman kasi ako kung okay ka lang. Tapos sabi ko sa kanya, okay lang, okay ka lang.
<laughs> Pagkatapos, anong sabi niya?
<laughs> Okay naman din. Yun. Okay. <laughs> Tito Boy, wala naman siya sinabi masyado. Pero sinasabi niya sa akin kung okay kami. Yun kasi he's professional din at the same time.
Aha.
So pareho naman kami na kung ano yung kinakailangan sa work, gagawin namin, Tito Boy.
Kumusta humalik si Alden?
Tito Boy! <laughs> Okay si Alden. Tito Boy.
<laughs> Okay.
Tanungin po natin siya mamaya. <laughs>
Mama. <laughs> Tatanungin natin. Okay. Bianca, punta naman tayo sa It's Showtime. Napanood ko yon live, kalukalike.
Opo.
Nabigla ka rin? I mean, yung mga binitawan mong <laughs> salita, was that on the spot?
Ang naging challenge kasi ni Meme doon sa Kalokalike is magtatanong siya at dapat yung sagot namin tugma.
Okay.
Kailan ang anniversary ninyo ni Bianca? So magkaiba kami ng sagot. Tapos ang sinabi ko, mahal, sinabi mo sa akin na papakasalan mo ko. Pero bakit hindi mo alam ang anibersaryo nating dalawa? At from then on, that moment, nagulat ko pagka-commercial gap, I checked my phone. Hindi ko inakala, Tito, na gano'n ang magiging reaksyon ng mga tao. Na ngayon, nagkaroon sila ng speculations na kasal na ba daw kami? Nag-propose na ba sa akin si Ruru? May tinatago ba kaming proposal ngayon?
At meron pa, you know, people are asking, are they living in?
<laughs>
Are they living together? Kung ano-ano na yung mga katanungan, di ba?
Opo, grabe. Sobrang dami.
Oo.
But again, natuwa ako.
No, and the answer to those questions, para klaro lamang sa tao, kasal na ba kayo?
Sige.
<laughs> Nagsasama na ba kayo?
Klaruhin natin. Kami po ni Ruru ay, of course, we are on our 7th year of the relationship currently. Of course, our conversations are there. Pero sa ngayon, minamaximize po namin ang aming individual careers. At oo, madali lang po sabihin na handa na kami magpakasal. Because in our hearts, we really are ready. At alam ko rin po na yan ang sagot ni Ruru. Dalawa lang.
Okay, so sagutin mo, categorically hindi. Importante ito. Kasal na ba kayo? Kayo ba'y nagsasama? It's important.
Hindi pa po kami kasal at definitely hindi po kami magsasama nang hindi kami kasal.
Tama. Di ba? Ganun kasimple lamang yun.